Ito din nakakainis ito eh. Ninakaw po na parts, ah, parte po ito ng pumping station diyan sa Barangay San Isidro sa Cainta sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Ewan ko ba itong mga taong ito, wala mga konsensya, kaya baka kausap natin si Mayor Kit Nieto ng Cainta Rizal. Mayor Kit, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir. Ah, live na po tayo.
Magandang umaga, Aljo.
Opo. Opo, ano nangyari po doon, Mayor?
Good morning.
Sus, porbida.
Actually, it was the third of the fourth pump station na in-install namin para i-ready nga yung Cainta, no, dun sa impending typhoon, no.
Hmm. Opo. Oho.
Uh, so yan, gumagana na yan uh, months ago pa. It was the third, no. Yung fourth kasi, yun yung in-inaugurate ko hastily kasi uh, hindi ko na inantay yung formalidad. Ngayon, pag-usapan natin yung pangatlong pump. Itong pump na to is situated in Park Place. So nung Sabado pa lang, I already instructed our people to get ready, no? Kasi we were not really, really sure kung anong oras o araw papatak yung malakas na ulan at dadagsa dyan so that the pumps can already be installed. At ten o'clock in the morning ng, uh, that's gonna be a Sunday, no?
Oho.
Uh, in-inform nga ako na, na ninakaw yung, pinasok yung pump station at ninakaw yung mga parts, no?
Mm.
Mostly copper, no? Yun yung mga binabalatan na binebenta sa mga junk shops, no?
Mm-hmm.
So parang talaga nakakapang ano, no, nakakapanghina. <laughs> Eh kasi you were already prepared to ano, to test this, no, para magte-test run kami na sabay-sabay. It's a series of pumps na ginawa ko, dinesign, ang ginamit natin, pera ng munisipyo, pinagkasya natin lahat just to make sure na makapagkaroon tayo ng mitigating effect sa pag, pagbagsak ng malakas na ulan at saka yung pag-push ng tubig papunta sa outfall.
Mm-hmm.
And then when I got hold of it, syempre, parang <laughs> nakaka, ano, nakakagalit, no?
Totoo.
That, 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 that had to happen. I had to post it. I, I had to put up a premium or a reward sa kung sino man na makakapagsabi sa amin, kung sinong gumawa nito, if it's a group, if it's a syndicate, if it's just kung ilang tao sila, and then put up a price for that. And then pinapunta ko yung installer namin just to check baka aabot pa because it was parang three hours, no, before yung ina-expect nating unang pagbagsak ng ulan, eh, no?
Mm.
So, um, yung nangyari, um, dumating doon, inassess, hindi talaga kakayanin. It would take like two or three weeks para maano dahil binaklas lahat yung ano eh, yung pinaka pinagkukunan ng, ng power nila, no?
Mm.
Tapos ninakaw yung baterya ng genset, um, tinanggal lahat yung linya, lahat ng pwedeng ibenta, lahat ng pwedeng gawing scrap, no? So, ayun, that, that's how it happened. So, nung dumating naman yung bagyo, mabuti na lang, hindi ganun karaming ulan ng nilabas. Ang napaandar ko was three of the four. Uh, yung pinaka-latest namin, umandar yun kasi maayos. Tapos, alam mo, sinecure ko naman lahat yan eh. Nilagyan lahat yan ng mga plates, lahat yan, may mga harang.
Opo. Mm.
Pero apparently, ginupit pa rin nila. So ngayon, tubular na yung ginagamit ko, mga angle bars na ang ginagamit para just to make sure na, ano eh, parang sa akin, ano eh, uh, in, Mal- ma- masyado nang malayo sa katotohanan to na ano na na how can people do this, no, at the time na alam natin na marami ang makikinabang. At alam mo anong irony nun, doon sa mga nahuli namin sa ngayon, no, we already have some suspects uh, on hand, no.
Opo.
Uh, they live within the area.
Ay, nandyan lang.
Taga ron din.
Sa sana mahuli na yan, sir. three hundred thousand pesos bang pabuya?
Oo.
Eh, binigay po ninyo.
Yes, yes, yes.
Opo.
Yung Intel is working on it already. I have already received a lot of infos, news feeds, no, kung papapuntan sila. They're all scattered now, no. Ang inaay ko, ganito karami ang na-discover ko eh. Yung pumasok sa loob, yung nakuha nila na binigay nila sa ibang tao para siyang magbenta, at saka yung lugar kung saan siya pinagbentahan.
Ano ba yan?
Yun yung inaay ko lahat.
Yung bumili niyan, Mayor, dapat din, kung, kung oh, kasama din, nakasuhan at makulong.
Kasama, kasama siya. Kasama siya. Oo. We already have leads.
I think,
We have already some people na nasa aming kustodiya na. And uh, we're we're coming up with a, a strong case, no, just to be sure na foolproof ito. Kasi, you know, it sends a very, very bad signal sa mga tao na you can just do this, no, sa mga government facilities na pinaghihirapan namin itayo.
opo.
Ang dami-dami nilang reklamo about sa baha. Ito, ginagawa namin yung dapat namin gawin sa abot ng kaya namin. Tapos babalusubasin mo lang yan ng ganyan para lang sa mga copper.
Opo.
Ang sabi ko nga sa isang interview, sana motor ko na lang yung kinuha mo eh. Alam mo, yung motor ko, ako lang madadamage eh.
Oh, nako.
Pero yung gawin mo ito ng libo-libong tao ang dapat makinabang dyan para ma-save nila yung buhay nila at gamit. And you just do this para lang makapagbenta ka kung ano man ang dahilan mo kung ba't mo gagawin yon.
Tama.
It's not something na pwede namin palagpasin. And everyone is just parang ano ngayon, uh, kumikilos, no? Just be able to do that. I'll give a more siguro uh, extensive uh, report on their apprehensions and the charges we shall be filing as soon as ma ma-close ko na itong kasong ito na alam ko na sila ang ano, sila talaga ang uh, salarin, no.
Sa ibang bansa, Mayor, sa ibang bansa, hindi ka basta-basta makakapagbenta ng mga ganito, mga scrap materials pag wala kang permit, wala kang ah, tawag dito, hawak-hawak na papel na pwede mong ibenta.
Uh, exactly.
Sana ganun, magawa kayo ng ordinansa ho dyan sa ano, sir?
Oo.
Sa Cainta, sa atin banda.
Right, right.
Opo, ang dami ho kasi ng mga junk shops, twenty-four hours pa ito na bukas.
Correct, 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 correct.
Mayor.
They're closing. I'm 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 actually ano eh giving them another thirty-first, no, December. Meron na kaming bagong batas regarding the regulation nga ng junk shops, no, na nag-sprout na lang sa area causing a lot of trouble, no, dito sa lugar because it entices a lot of crime eh. Yung alam mo yung accessibility lang nila na ang dali-daling itapon sa kanila yung gamit. Parang it's something na ano eh dapat ma-regulate na rin natin at ma-control.
Mm-hmm.
Otherwise, sabi ko, ang unang biktima ng lahat niyan eh government facilities. Kasi ito talaga yung marami na nakakalat.
Tama.
Imagine mo ilang pump stations kayo nang kailangan kong bantayan. So, had to put uh, twenty-four seven mga tao na nandyan.
Mm-hmm.
Alam mo, sisirain nila yung mga cameras na naka-install doon sa may area.
before they get into it. Tapos may dala na silang mga cutters, sisirain nila yung mga kisame, babaklasin nila lahat yung mga circuit, mga circuit namin doon, yung mga plates na nakalagay, para lang makuha nila yung mga babalatan nilang copper at bebenta nila ng ilang kilo.
Ay, nako.
It's too much already. We have to stop this. Alam mo yung mga lamp, mga, mga city lights namin, bigla na lang yan nawawala, hinihila nila yung mga kordon.
Mm-hmm.
And the bad part about it is, mga minor pa yung utusan nila to do that. Ilalagay namin sandali dito sa, sa social welfare office, tapos hindi mo naman matuluyan ang kaso kasi minors. You know, it's, it's so difficult already to govern kung ang dami-daming batas mismo nagpapahirap sa atin to implement it eh.
Mm-hmm.
So ako, nang gaano na lang talaga ako na mabuti ang leads natin ngayon, puro mga off-age eh, para matuluyan ko silang lahat eh.
Okay.
Uh, really feel bad about it. Uh, alam mo yung wasted effort na alam mo papunta ka na doon, tapos excited na lahat na magte-test run ka. Alam mo yun, yung parang meron kang ginawa ngayon na, <clears throat> na mga equipment na, na serye na gusto mo makita gaano ka-effective.
Opo, opo.
Tapos puputulin nila yung nasa gitna. Apat yan na magkakasunod dyan. Yung pangatlo, pinutol nila. Kanya hindi makapush yung tubig natin papunta ron. Kasi it's a series, parang train yan eh. Na isang putulin mo, hindi gagana ng magandang takbo kasi walang sumasalo papunta sa outfall.
Opo.
So, ayun, nandun kami sa ganung level ngayon. Sabi ko nga, patapusin lang ang bagyo, tutugisin ko ito. And for the last forty-eight hours, meron na kami mga positive developments. So I cannot divulge for now until I have a sealed uh, case no, against them. But uh, but they have already been marked. They have been identified. Some of them are already apprehended. But I'd rather see the whole picture para pag in, tin, kinuwento ko to sa tao, detailed talaga from the start hanggang sa apprehension.
Okay. Sige, keep us posted na lang, Mayor. At uh, opo.
I will, I will.
Maraming maraming salamat, Mayor Kit Nieto ng Cainta Rizal. Ingat po, Mayor.
Salamat, salamat.
Thank you so much.
Kayo rin, kayo rin.
Bayan, meron na lang ho tayong